I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang success talaga na naging performance ng ating Belle Mariano sa The Solemn Album Launch sa Sky Dome na talagang itong ating Donny Pangilinan ay nandoon nga para suportahan ang kanyang Belle Mariano na sobrang napahimlay talaga ang maraming bablis dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang itong si Miss Edith Farinas ay nagpost pa nga ng mga larawan ng ating Donny at Belle together sa dressing room. Narito nga guys ang larawan na talaga namang kinilig itong si Miss Edith. Talaga namang bagay na bagay nga raw talaga itong ating DonBelle sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kanila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.